Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Sa araw na ito, isa na namang paksa ang bibigyan ko ng pansin na makatutulong sa inyo upang makamit ang swerte sa buhay. Sabi nga, pwede niyong mayakap ang swerte patungo sa kaunlaran o pinapangarap niyong pagyaman. Malay nyo, kapag nalaman nyo ito, isa sa mga susunod na taon ay milyonaryo ka na o bilyonaryo kaya. Kaya tuklasin nyo na kung ano ang lihim na nakatago sa petsa ng iyong kaarawan na pwede makapaghatid sa iyo ng pagyaman. Simulan na natin! Kung ikaw ay sinilang sa araw ng linggo, aba, alamin mo nga kung sinilang ka nga sa ganyang panahon. Pero bago yan, susulyapan muna natin ang pinaka-intro sa ating paksain. May swerteng hatid ang araw ng iyong pagsilang, na kung matutuklasan mo, pwedeng magkamit ng kakaibang swerte na maghahatid sa iyo sa kaunlaran ng buhay. Anong araw ng sanlinggo ang iyong kapanganakan? Mahalaga na ito ay iyong malaman para matukoy mo ang swerteng hatid ng araw ng iyong pagsilang. Ang pagtukoy ng araw kung kailan ka isinilang ay magdaragdag ng kaalaman at pag-unawa para makilala mo ng ganap ang iyong sarili. Isang halimbawa ay kung ikaw ay ipinanganak sa petsang Agosto twenty-six, nineteen fifty-nine o August twenty-six, nineteen fifty-nine at ang iyong kaibigang matalik ay isinilang naman noong August twenty-six, nineteen sixty-three. Bagamat kayong dalawa ay isinilang sa magkaparehong buwan at petsa, pero magkaiba naman ng taon.
Ibig sabihin, hindi magkatulad ang inyong araw ng kapanganakan. Tingnan nga natin. Halimbawa, ayon sa perpetual calendar, ang Agosto twenty-six ng nineteen fifty-nine ay pumatak ng araw ng Miyerkules, samantalang ang Agosto twenty-six naman ng nineteen sixty-three ay araw ng Lunes, o di ba't may kaibahan talaga? Ang araw ng iyong pagsilang ay nagbibigay ng natatanging karakter para sa iyong pagkatao. Sa ilang lipunan, ang araw ng pagsilang ng isang individual ay itinuturing na sagrado at espesyal. Sa ilang pagkakataon, may mga taong tinatawag sa pangalan ng araw at buwan na nakaugnay o sumasagisag ng araw ng kanyang pagsilang, tulad ng mga pangalang Sunday, Tuesday, April, May, June o kaya ay si July. Swerteng hatid ng isinilang ng linggo. Kung ikaw ay pinanganak ng linggo, ang araw na nagbibigay sa atin ng init at liwanag ay may malaking impluwensya sa iyong pagkatao at kapalaran. Batay sa aking pagsusuri, malaking porsyento ng mga individual na isinilang ng linggo ay nasa ilalim ng sensitibong senyal na zodiac na Cancer. Kung ang iyong zodiac sign ay naiiba kaysa rito, ang katotohanan na ikaw ay iniluwal ng araw ng linggo ay nagdaragdag ng puwersa sa iyong senyal. Higit na suswertehin ka sa hanap buhay, pananalapi at pag-ibig kung magkakaroon ng masaya, masigla at positibong pananaw sa pakikitungo sa iyong buhay. Katulad mo ay ang araw sa init at lakas. Tandaan, higit ang iyong mapapakinabangan kung gagawin mo ang simple pero mahalagang payong ito. Sana naunawaan niyo ito. Swerteng hatid ng isinilang ng Lunes. Para sa mga individual na ipinanganak ng araw ng Lunes, ang buwan na nagbibigay ng liwanag sa madilim na gabi ay may malaking impluwensya sa iyong personalidad.
Batay sa aking pagsusuri, ang mga taong may zodiac sign na Leo ay tipikal na kilala sa pagkakaroon ng agresibong ugali. Pero kapag pumatak ang inyong araw ng pagsilang ng Lunes, ang senyal ay nababahaginan din ng pagiging sensitibo at emosyonal pagdating sa pagpapahayag ng damdamin. Para ikaw ay swertehin at magtagumpay sa mga adhikain sa buhay, kailangan mong gamitin ang iyong katutubong talino. Yung katutubong talino, ito yung, yung talent, no? Ay may kaalaman para tumugon sa hamon ng buhay. Mainam din na gamitin ang iyong mayaman at malikhaing imahinasyon sa anumang ginagawa. O, yan po ah. Ipaliwanag lang natin ito. Sinasabi dito na kung ikaw ay sinilang sa araw ng Lunes, swerte ka at magtatagumpay sa mga ninanais mo sa iyong buhay. Kailangan mo lamang ay gamitin mo ang katutubong taleno, talino, o tinatawag natin iyong talent. Kapag ka nagawa mo yan, at kapag tumugon ka sa hamon ng buhay na ginamit mo ang iyong talento, tiyak na makakamit mo ang minimithi mong pagyaman. Mainam din na gamitin ang iyong mayaman at malikhaing imahinasyon sa anumang iyong ginagawa. Kapag ginawa mo yan, aba, baka magulat ka na lang sa mga susunod na taon ng yugto ng iyong buhay ay milyonaryo ka na. O, diba? O, kung sakali naman gagamit ka dyan ng charm, pwede rin. Ano po? At mamaya, sa dakong huli, papaliwanag natin kung ano yung mga yan. Swerteng hatid ng isinilang ng Martes. Isa ka ba dyan? Kung ikaw ay pinanganak ng araw ng Martes, malamang na nagtataglay ka ng agresibo, tapat, pero taklesang personalidad. Ang planetang Mars na kilala aktibong buntala ay nagdaragdag ng lakas at enerhiya sa iyong sensual sa zodiac. Karagdagan pa rito, kung nagkataong ikaw ay sinilang sa ilalim ng isang fire sign ng zodiac, ito ay lalong magbibigay sa iyo ng higit na lakas. Ito naman ang mag-uudyok sa iyo na masangkot sa maraming gulo, argumento at aksidente. Kaya maging maingat ka. Ito'y sinasabi natin kung ikaw ay isinilang sa fire sign ng zodiac sign mo. O, yan po.
Dahil pwedeng maudyok ka sa isang gulo o argumento o aksidente. Kaya maging maingat para makontrol mo ang ilang negatibong katangian sa sarili na pwedeng magdala sa iyo sa kapahamakan at mawala ang swerte sa buhay mo. Kailangan na matutunan mong magkaroon ng malakas na determinasyon, disiplinahin ang sarili. O yan po ah, sinasabi dito na yung mga isinilang sa araw ng Martes, partikular kung nasa fire sign o kung hindi ka naman fire sign o hindi naman apoy ang iyong sign sa zodiac, abay okay yan. Pero kung kabilang ka dyan at maaraw ng Martes ka pinanganak, nako, ingat-ingat dahil pupwede kang masangkot sa gulo kapag nagkaganito masisira ang swerte mo. Para hindi masira ang swerte mo at magpatuloy ang magandang kapalaran, kinakailangan mo magkaroon ng determinasyon, disiplinahin ang sarili. At asahan mong pag nagawa mo yan, nako, magugulat ka dahil ang swerte yayakapin ka. Lumayo sa anumang gulo, argumento, at maging maingat din upang hindi mapahamak na sinasabing aksidente. So yan, yan po para sa araw ng Martes. O swerte hatid ng isinilang ng Miyerkules. Isa ka ba dyan? Kung ikaw ay pinanganak ng araw ng Miyerkules, ang planetang Mercury ay pumapatnubay sa pisikal at emosyonal mong buhay. Nakaugnay ang planetang ito sa iyong sa paraan kung paano mo ipahayag ang iyong sarili at kung paano mo ginagawa ang iyong mga aktibidad. Para sa iyo, ang araw ng Miyerkules ay mahalaga. Ito ang dahilan kaya paborito mong gumawa ng mga importanteng aktibidad sa araw na ito. Ang Mercury ay nagbibigay ng dagdag na sigla, talino at bilis mag-isip sa iyong kaisipan. Susi mo ito upang ang swerte at tagumpay ay madali mong makamit. Sabi nga, susi ng iyong swerte at tagumpay ang pagkakaroon ng maliksing kilos na laging handa para tumugon sa anumang kritikal na pagkakataon ng buhay. Magagamit mo ito sa panahon na ikaw ay nasa gipit na kalagayan. O yan po ha, pinapaliwanag natin dito na kung ikaw ay pinanganak sa araw ng Miyerkules, ang planetang sumasakop sa iyo ay Mercury, no?
Ang alam naman natin na ang Mercury ay sinasabi na masigla o sigla, talino at bilis mag-isip ng mag-isip sa pamamagitan ng iyong kaisipan o mga idea, mabilis ka dyan. Kaya kung gusto mong umasenso agad, aba, pag-isipan mo, gamitin mo ang tinatawag na sigla at talino at bilis ng iyong pag-iisip. Dahil yan ang magbubukas sa iyo sa pintuan ng swerte mo. Alamin mo kung paano magagamit yung tinatawag na katangiang bilis, sigla at talino. Kapag natuklasan mo yan sa iyong pagkatao, aba, isa sa mga susunod na, na taon ay milyonaryo ka na. Kaya, nako, huwag masyadong matakot kung dumadaan ka sa mga pagsubok. Dahil kapag nalagpasan mo yan at nagamit mo ang talento na taglay ng isang planetang Mercury, naku po, baka magulat ka na lamang, isang araw ay napakaunlad na ng buhay mo. Swerteng hatid ng isinilang ng Huwebes. Kung ikaw ay pinanganak ng araw ng Huwebes, ikaw ay nasa ilalim ng impluwensya ng planetang Jupiter. Ito ang may malaking kaugnayan sa iyong pagkatao at kapalaran. Batay sa aking pagsusuri, ito ang dahilan na, na ng pagtataglay mo ng matatag at nananatiling pagnanasa na pumasok o maglunsad ng malaki at ambisyosong proyekto at gawain. Sa kabilang banda, ito ay mainam dahil karaniwang nagtatamo ka ng malakihang tagumpay sa buhay. Ganun pa man, anuman ang iyong zodiac birth sign ay dapat na maging mapagbantay at maingat ka laban sa tukso na lumahok sa lubhang malalaking proyekto na higit sa iyong kakayahan o kaya labis na malulong sa mga ganitong gawain. Laging tandaan ang kasabihan sa Ingles na moderate your greed. Makatutulong sa pagkakaroon mo ng magandang kapalaran sa hanap buhay, pananalapi at pag-ibig kung magkakaroon ng masaya, masigla at positibong pananaw. Ang pagsilang mo ng araw ng Huwebes ay magdaragdag sa iyo ng kabataan sa pananaw at personalidad. O, yan po ah, sa mga isinilang na Huwebes, sinasabi dito na may kakayahan kang lumahok sa anumang malalaking proyekto na yung inaambisyon mong malaking proyekto, pwede mong makamit Dahil sa malakihang tagumpay ang pwede mo makamit. Kaya lang may paalala dito, no? May paalala. Sinasabi dito na maging maingat ka laban sa tukso na lumahok sa lubang malalaking proyekto na higit sa iyong kakayahan. O, titingnan mo yung kakayahan mo na baka naman eh hindi mo talaga kaya ito. Abay, wag. Kasi pwede kang bumagsak dyan. Tandaan mo, suriing mabuti ang anumang malakihang proyekto na iyong papasukin na sa ganon magtagumpay ka. Pero kung matutukso ka na lumundag sa mas mataas na proyekto na alam mo namang hindi gaanong kaya, aba mabibigo ka dyan, baka sumemplang ka. Kaya maging maingat sa anumang pagsubok. Ayan po ah. Makatutulong ang pagkakaroon ng magandang kapalaran sa hanap buhay, pananalapi at pag-ibig kung magkakaroon ng masaya, masigla at positibong pananaw. Ang pagsilang mo ng araw ng Huwebes magdaragdag sa iyo ng kabataan sa pananaw at personalidad. So yan, sana naunawaan nyo po. Swerteng hatid ng isinilang ng Biyernes. Ikaw ba'y pinanganak ng araw ng Biyernes? Kung gayon, ikaw ay nasa ilalim ng impluwensya ng planetang Venus. Ito ay may malaking impluwensya sa iyong personalidad. Ang Venus sa planeta ng pag-ibig, kagandahan at pang-akit. Marahil ito ang dahilan kung bakit kailangan mo ng iyong kapaligiran ang magkaroon ng mayamang kulay, musika, bulaklak at anumang bagay na maganda at kaakit-akit sa iyong paningin. Batay sa aking pagsusuri, ang araw na ito ng iyong pagsilang ay nagkakaloob sa iyo ng ekselenteng pananaw tungo sa ibang tao. Ikaw ay may malumanay na ugali dahil dito nagiging malakas ang iyong karisma sa kapwa. Para swertehin at magtagumpay, kailangan mong gamitin ang iyong katutubong talino, ito yung talento, at kaalaman, anuman ang iyong ginagawa. Mainam din na gamitin mo ang iyong mayaman at malikhaing imahinasyon sa anumang ginagawa. O ito, nandito tayo sa mga ipinanganak sa araw ng Biyernes, no? Na nasasakupan ng planetang Venus. Alam mo, ito yung isang napakagandang ano eh, uh, planeta, no? Sabi nga, kumakatawan sa pag-ibig, kagandahan at pag-akit. O yan, magagamit mo yan eh, yung kagandahan at pag-akit, no? Unang-una dito, kinakailangan mong Gamitin ang iyong katutubong talento, yung tinatawag nating talent o talento mo o katutubong talino. Kapag nagamit mo yan, aba yan ang maghahatid sa'yo tungo sa maswerte mong buhay o matatagumpay ka. Kaya tuklasin mo kung ano yung katutubo mong talino o talento dahil yan ang magdadala sa'yo sa iyong pagyaman. Tandaan, gamitin ang iyong mayaman at malikhaing imahinasyon sa anumang iyong ginagawa dahil yan ang ihatid ka niyan tungo sa swerte at tagumpay ng iyong buhay. Swerteng hatid ng isinilang ng Sabado. Kung ikaw ay pinanganak sa araw ng Sabado, may malaking impluwensya sa iyong personalidad ang planetang Saturn. Ang planetang Saturn ay bahagyang magbibigay ng munting kalungkutan sa iyong buhay. Sa kabila nito, ang mga makabuluhang karanasan sa buhay ay huhubog sa iyong pagkatao para maging matatag. Malimit ay nasa tamang antas ang iyong pananaw sa buhay, pangyayari sa kapaligiran at kapwa. May mga pagkakataon na makakaramdam kang gumawa ng mga aktibidad na espesyal sa iyong buhay na tangi ikaw lang ang makakaunawa. Sa ganitong pagkakataon, mabuting hindi ka maapektuhan ng mga iniisip at sinasabi ng iba. Ituloy lang ang iyong ginagawa lalo't inaakala mo na ikaw ay tama. Para lalong swertehin sa buhay, kailangan mong magtaglay ng positibong gawi at pananaw para manatili ka na nasa balanseng sitwasyon. Yan po. Mapaliwanag lang natin ito, no? Si planetang, eh, kung ikaw ay pinanganak sa araw ng Sabado, ano, nasasakupan ka nga ng planetang Saturn. Kapag ka ganito, ay sinasabi na pwede kang makaranas ng mumunting kalungkutan sa iyong buhay o pagsubok. Pero hindi mo dapat ipagdamdam ito at uh, ikasama ng loob, lalo na sa Panginoon Diyos kung ikaw ay sinusubok. Dahil alam mo ba, sa kabila ng mga yan, ay nahuhubog ka. Nahuhubog ang iyong pagkatao para maging matatag, na magiging instrumento mo upang magtagumpay ka sa iyong buhay o umasenso ka sa iyong buhay. Sa ganitong pagkakataon, mabuting hindi ka magpa-apekto sa iniisip ng iba. Dahil pag nagpa-apekto ka, ibabagsak ka niyan. Bagkus ituloy mo lamang ang iyong ginagawa, lalo na at alam mong ikaw ay tama. Dahil sa likod ng iyong mga ginagawang tama na yan, ay ang magdadala sa iyo tungo sa swerte ng iyong buhay. Tungo sa pagyaman o pagiging milyonaryo. Para lalong swerte ng buhay mo, kailangan magtaglay ng positibong gawi o positibong pananaw para manatili ang balanseng sitwasyon. So yan po. Ayan na yung ating uh, Araw ng iyong pagsilang. Ngayon na uh, tanungin nga natin ang tanong dyan, ano bang lucky charm na pwede sa mga taong isinilang sa bawat araw? No? Sa totoo po, pinakamainam, no? Sabi ko nga, sa, sa kabuuan itong uh, ating, uh, ating uh, pinag-uusapan, may mga lucky charm talaga na pupwedeng magamit ninyo, no? Magamit ninyo. Ah, halimbawa, si araw ng Lunes, no? Si araw ng Lunes, ano ba ang pupwede na magamit niya na pampaswerte, no? Sinasabi dito para magkaroon siya ng malikhaing imahinasyon na anumang kayong ginagawa ay mainam na magkaroon ka ng tinatawag na Augury Charm. Ang Augury Charm kasi nagdadagdag ito ng karagdagan sa iyong uh, personalidad para lumakas, manatili at magkaroon ka ng mayamang kaisipan, no? Magkaroon ng malikhaing imahinasyon. Bukod dito, ang Augury Charm ay pwede mo ring magamit upang makapag-wish ka sa anumang uh, nais mo. Pero hindi lang si araw ng Lunes ang pwedeng gumamit nito. Kahit na anong uh, araw ka pa isinilang, pwede rin naman. Ano po? Pero particular kung Lunes, isa ito sa mainam na gamitin na maisinilang sa ganyang araw, ang Augury Charm. Punta naman natin yung araw ng Martes na isinilang. Yung uh, sinasabi na si araw ng Martes kasi isinilang sa fire sign, o fire sign, agresibo pero taklesang personalidad. Yung mga ganito kasi, no, na pagiging agresibo, minsan kinakailangan mo dito yung ekstrang lakas. Ekstrang lakas, no? Power, sabi nga. Kaya mainam ang uh, Energizer Magnetic Power Pendant. Bagamat sabi ko nga, pwede rin gamitin ng kahit na sino. Pero para sa mga isinilang ng Martes, ito, isa ito sa pangunahing lucky charm na pwede niyang gamitin dahil para magkaroon siya ng ekstrang power o lakas, no? Energizer Magnetic Power Pendant. Ito naman si araw ng Miyerkules. Kung ikaw ay pinanganak sa ganyang araw, no? Miyerkules. No, Miyerkules, no? Ang sinasabi dito, mga aktibidad na mahalaga kung araw ng Miyerkules ka, yung talino at bilis. Ah, ito, mainam dito yung tinatawag nating Chiralum Aura Charm. Para yung maliksing kilos niya, magkaroon agad ng magandang tugon at maihatid siya sa tamang tao na magdadala sa kanya ng swerte. Ano po? Ito naman si araw ng Huwebes. No? Si araw ng Huwebes, sinasabing maging maingat sa anumang transaksyon o proyekto. Aba, kailangan niya rito ang gumamit ng tinatawag nating uh, Testamentum Talisman para maingatan siya. Kasi dito, sinasabi nito na may kaunting ano eh, na gawi doon sa pwedeng magkaroon ng hindi maganda, no, na pangyayari. Kaya gumamit siya nito no tinatawag nating uh, Testamentum Talisman, no? Kasi baka maging pabigla-bigla eh, ng pag, pagpasok sa isang sitwasyon ay hindi niya makontrol, no? Ito naman si araw ng Biyernes. Ito, mainam dito ang paggamit natin dito, yung Chiralum Aura Charm. Mainam sa kay araw ng Biyernes yan. Kung araw naman ng Sabado ay sinilang, uh, kinakailangan yung gumamit para swerte sa buhay, para maging balanse, ay pinaggagamit natin dito, no, tinatawag natin Lignum Onibus Charm Bracelet para maging balanse. Uh, Lignum Onibus Charm Bracelet.
Sabi ko nga, any day naman, may mga kung anong araw kayo sinilang naman, kahit na anong klaseng charm po pwede naman. Pero itong pinag-uusapan natin, eh ito ay nauugnay sa iyong uh, araw ng pagsilang. Pero pwede mong gamitin din, halimbawa yung lucky charm ni araw ng Lunes, Martes, Biyernes, kung gusto mo, pwede rin naman kahit kung araw ka ng Linggo ay sinilang. Pero si araw ng Linggo, ang mainam na gamitin niyang lucky charm dahil nga eh, siya ay para swerte sa hanap buhay, pananalapi at pag-ibig at magkaroon ng mas saya at masiglang positibong pananaw. Kailangan niya rito yung tinatawag natin na Stone of Aura. Ang Stone of Aura ay magbibigay ng init, sensitibong, uh, sensitibong liwanag para sa kanyang swerte sa buhay. Stone of Aura o Mystical Golden Power Stone. Yan po.
O yan po, doon sa mga tagapanood natin, uh, maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Uh, sana pakishare lang po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya o kapuso o kasambahay. Uh, tandaan po natin na lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!